nagtataka ako bakit nagpapatid sila sa motor ko eh meron man silang dalang motor saan papatid ma'am? Green Hills ah! po pumagtulit na helmet eto ma'am sige ma'am sakay pa mga oh, tataling yan Nakamotor ka pa bakit? Bakit? Wala na lisensya. Ah, wala ka lisensya. Ah, kaya sum lumipat ka sa akin. Ah. na <laughs> kaya nagtataka na kamotor naman bakit lilipat sa akin eh. Palagay mo lang din. Ah, ito toto. to. Kunin ko na lang po mamay. Hindi premium bayad 'yan. Walang tama. Hindi walang bayad, ma'am. Nagaatid po akong libre. Bakit doon ka, ma'am, na libre? Ah, dati ka nang nagbabayad sa kanila? Nakakopya na ako ng mayo. Ah, lagi ka sumasakay sa kanila? Opo. Okay. Ah, kaya nagtataka ka ngayon? Libre? Oo. Ano, no, wala talagang bayad, ma'am? Nagpa-vlog po kayo? Opo, oh, ma'am. Vlogger po ako, ma'am. Nagahatid po ako ng libre. Um. Anong ano niyo? Ah, eto, ma'am. Page. Oh. Eto po, ma'am. Nasa. Thank you, ma'am. Thank you. Hindi pa siya nakapag-permissive, ha? Ang ano pa lang, katapusan pa lang siya ng mga lisensya. Katapusan pa ng June yung lisensya niya, kaya lumitot ka sa akin? Oo. Lagi hanggang Janice na siya lagi, tapos mag-aabal na ako hanggang Green Hill. Ah, hanggang dun lang sa labas? Oo. Tapos lilipat ka na sa mga may lisensya? Yes. Ah, okay. Kasi nabulat ako eh. Eh, nakamotor ka na. Tapos sasakay ka pa sa ano, motor. <laughs> Yung pala wala pa lang lisensya. Ah. Uh -huh. Akala ko nga tinititripan niyo lang ako eh. Okay. Kasi sabi ko naka-helmet ka na tapos may motor ka pa. Sabi ko, niloloko yata ako nito ni Ate. <laughs> so, may lisensya na tayo, sa hindi na ako Ay, ganon? Oo. So, na napalaw na kita kuya ah, thank you ma'am, thank you magal ka na nagpa-vlog kuya? ah, mag 3 years na rin ma'am eh oh mas out ka na dyan? opo ma'am binibili ko ng gas tapos nag a ako ng libre hmm. saan ka sa Green Hills ma'am? B Mall? Tapat lang ng Mokdo. Um, kanan tayo dito, ane? Dito po, okay. Tapos, kaliwa? Oo. Um, pumupunta lang ako rito pag ng cellphone na second hand, eh. Akala ko sa cellphone ko nagtitinda. Hindi Bibili sana ako sa'yo ng second hand na cellphone, eh. Pero may kakilala naman po kami doon. Ah, doon sa tindahan ng cellphone sa Green Hills? Hindi kani nila kilala, wala kang discount. Ay, ganon. Akala ko libre din. Eh? Hindi, <laughs> joke lang. Dito, ma'am? Yan. okay. Okay. Hindi, hindi ka ba na late? Hindi ka ba na late? Hindi, sakto lang. Sakto lang. Oh, ayan. Umabot ka pala. Ano to, kuya? Ah, tulungan kita. Oh, ayan. Okay na, ma'am. You're welcome ma'am you're welcome. Ay yung helmet mo pala. Thank you You're welcome ma'am you're welcome. You're welcome.